Oh my God. Punta kami guys ng, ano yun lang? Zoo? Ng Nizwa. After lunch. Okay, gala-gala to na box. Sulitin natin ang ating oras kasi maaga natapos magtrabaho si Busing. Kaya yan, may time pa tayong maggala-gala. Pupunta kami ng zoo ng Nizwa.
In 400 meters, your destination will be on the right.
Malapit na kami sa zoo Nizwa. Ito na ba yun? Unahan?
Mga
Ay, oo nga. Pwede sa may gate siguro lang ga. Kinilandong. Init pa diri guys, miskin. Oh, yun oh. Ayoko pala. Nagkamali yung driver. Farm ng ano, Nizwa. Ano yan siya lang? Anong hayop? <laughs> Ah, kangaroo ka dyan. May ano doon. May ostrich. Park zoo lang pala to dito. Zoo park. Ayan. Tapos, ano lang siya, bawal pasukin. Parang sa tabi lang siya ng park. Ito. Kainin mo dong. Ostrich. Laki. Ha? Ayaw pa kan agkuan. Tara na. Laki niya. Ayan. Hindi ko alam ano yan. Park pala to siya.